Señor Capitán, ¿para qué tenemos de disparar los cañones a los nativos? Se están muriendo de miedo.
Eso es la idea, Enrique. Matar de miedo a los nativos.
Pueblo asustado serán buenos amigos, Enrique.
Señor Magallanes, por favor, diga que paren de disparar. Alguien se puede herir.
¡Para los cañones!
¡Para los cañones!
¡Vámonos! ¡Avante!
Ano meron dyan? Tanawa, tanawa tayo.
Pinapunta kami rito upang kausapin ang inyong pinuno.
Ako ang pinuno rito, si Raha Kulambo. Kasama ko ang kapatid ko, si Ago.
Nagpunta kami rito upang makipagkaibigan. Ang amo ko ay ang kapitan ng pinakamakapangyarihang hari sa buong mundo, na ang sadya ay upang hanapin ang pulo ng Malucho. Ngunit sinadya ka na rin namin dalawin dahil nalaman na niya ang tungkol sa iyo mula sa hari ng Masawa. Gusto rin namin makipagkalakalan at makipagpalitan sa inyo ng mga pagkain at iba't ibang mga kagamitan.
¡Apura! ¡Vamos!
¡Vamos a bajar! Vete con ellos. ¡Vámonos, vámonos! ¡Se da prisa! ¡Se da prisa! ¡Adelante! ¡Coge las manos! ¡Coge sus manos! ¡Se da prisa!
Ikinagagalak namin ang inyong pagdating at tinatanggap namin kayo ng buong puso dito sa aming pulo.
Dicen que todos están contentos de vernos llegar y nos reciben con los brazos abiertos.
En el nombre del Señor y del Rey Carlos I de España,
Sa pangalan ni Haring Carlos ng Espanya
doy gracias a todos por la bienvenida y la hospitalidad.
at ang butihing kaitas-taasan ng Diyos ng lahat ay pinapasalamatan niya kayo sa inyong malugod na pagtanggap at sa inyong kabutihan.
Es práctico para el rey de dar cruz soberano.
Ang sabi ng amo ko, ang hari ay nagbibigay ng krus sa kanyang nasasakupan.
Por el beneficio que si algún barco viene, ellos sabrán que estuvimos aquí
Ilalagay ninyo ang krus na yan sa isang dako para sa inyong kapakanan.
y ningún trueno, rayo ni tormenta nos puede herir.
Sa tuwing may dadaan na barko, ay malalaman nila sa pamamagitan ng krus na yan na naparito kami. Kaya hindi nila kayo gagalawin at maging kulog, kidlat at bagyo ay hindi kayo sasaktan.
Esta isla se llamará Isla de San Lázaro.
Tatawagin ang isla na to na Isla ni San Lazaro at mapapasailalim ng kapangyarihan ng Haring Carlos I ng Espanya.
De hoy en adelante estará bajo el rey Carlos I de España y pagarán impuestos al rey.
At bilang sakop, ang pulo ay nararapat lamang magbayad ng buwis.
¡Viva el rey de España! ¡Viva el rey de España!
Viva Espanya! Viva Espanya!
¡Viva el rey de España!
In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen.
Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Vénganos en tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día, dánosle hoy y perdónamos a nuestros pecadores y no nos des caer en la tentación y líbrenos del mal. Amén.
Raha Humabon.
Dato Sula, nabigla ako sa iyong pagdating.
Raha Humabon, naparito ako upang ibalita sa inyo na meron dumaong mapuputing dayuhan sa pulo ng kaibigan niyong si Raha Kulambo, lulan ng napakalalaking bangka na sintataas ng niyog na kapag dumaong ay bumubuga ng napakalakas na kulog at kidlat. Ang kanilang mga sandata ay umapoy. Nababalutan ng bakal ang katawan nila. At higit sa lahat, meron silang bagong dalang anito na kung tawagin nila ay Diyos.
Anong ginawa ni Raha Kulambo at ang kanyang kapatid na si Siago?
Nakipagkaibigan na lang sila at tinanggap nila yung bagong anito ng dayuhan.
Si Raha Kulambo ay isang dakilang mandirigma. Ipinagmamalaki niya ang kanyang katapangan. Maging sa mga Intsik na nangangalakal lamang, hindi kagad siya susuko sa mga dayuhan. Kung totoo ang sinasabi ni Dato Sula, mahal kong Raha, Makabubuting makipagkaibigan din kayo sa mga dayuhan at magpatulong sa kanila para salakayin ang Mactan. At tiyak na makukuha ang kapangyarihan ng mahigpit niyong kaaway na si Raha Lapu-Lapu.
Isla!
Señor Capitán, yo sé esa isla. Yo sé esa isla. Se llama Subu. Estuve a esa isla varias veces, señor Capitán.
¿Qué te hizo ir a esa isla?
Me fui con negociantes de Sumatra y de Siam para hacer compras, señor.
Sebastian, ven aquí.
Señor Capitan.
Subir la bandera y dejarlo ondear. Reduce la velocidad.
¡Subir la bandera! ¡Reducen la velocidad! ¡Subir la bandera! ¡Subir la bandera!
¡Prepara los cañones!
¡Preparen los cañones!
¡Fuego!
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 ¡Fuego! ¡Espinosa!
Mi capitán.
Vete con Enrique a hablar con el jefe de la isla y dile lo que queremos.
Sí, mi capitán.
Pagdali, bay! Pagdali! Tabangi! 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 Sila! Sila!
O, tabangi!
Sa! Sa! Sa!
Dandan! Tabangi, tabangi! Hila! Hila pa!
Sige, senyor. Aquí es el paso. Mahal na hari, ako si Enrique de Malacca, buhat sa Sumatra. Tagapagsalita ng mahal na Kapitang General na si Fernando Magallanes. Ipagpaumanhin ninyo ang pagpapaputok namin kanina. Nakaugalian na namin ang magpaputok bago pa kami pumasok sa lugar. Tanda bilang kapayapaan at pakikipagkaibigan. At tanda na rin ang aming paggalang sa inyo lahat.
Pakikipagkaibigan. Paggalang? Ano ang pakay niyo rito?
Kasama na rin ang pakikipagkalakalan, mahal na hari.
Daghang salamat. Magiliw namin kayo tinatanggap. Subalit, meron kami patakaran dito. Lahat ng malalaking barotong dumadaong, magbabayad ng buwis. Katulad ng malalaking baroto, nakararating pa lamang mula sa Siam. Nadala ng aking panauhin. Naparito siya upang makipagpalitan ng ginto at alipin. Siya ay nagbayad ng buwis.
¿Qué dice?
El jefe dice que es un placer de aceptarnos como amigos. Pero según la ley de su isla, todos los extranjeros, sobre todos los amigos, tienen que pagar igual que los negociantes decían, llevan oro y esclavos. También son Visitas. Pero pagan. Contribución al Raja.
Ese jefe está loco.
No te regañes, constable. Déjame hablar. Ang amo ko ay kapitan ng pinakadakila at pinakamakapangyarihang hari sa buong mundo. At hindi na kami kinakailangan pa magbayad ng buwis o pumasailalim sa kapangyarihan ng sinumang hari. Kung ang ibig nyo'y kapayapaan, kapayapaan ang ibibigay nila sa inyo. Ngunit kung ang ibig nyo'y digmaan, yan din ang ibibigay nila sa inyo, digmaan.
Ang sinasabi mo'y kalapastanganan! Hindi mo matatakot ang mga bagani ng Cebu.
Mahal na Raha, ipagpaumanhin niyo. Nakita ng aking dalawang mata kung gaano kalakas lumaban ang mga dayuhang ito nang sakupin nila ang Kaliko, Malaka at India Mayor. Walang makakalupig sa kanila.
Y el nombre, Señor, que te